Hey, welcome back to our channel, Langga Insek Vlog. Ayan. Susunduin ko si Langga andon sa bus stop sa may Total. Kasi maulan, maulan siya. Kahit na maulan, ano, susunduin ko pa rin siya kasi mahal ko eh, charot. Bitaw, sa totoo lang, mahal ko si Langga eh. Ah, uh, yung payong ko mga ka-N C Kalangga, wala dito. Kasi andun sa bukid, ginagamit ni Papa. Noong pag uwi namin doon, sa iniwan ko lang doon sa amin para may magamit si Papa pag maulan. Sinsan makin si Kalangga ha, ma, sobrang no, ngit-ngit man oy. Ah, dinaanan. Yan. May liwanag, may at saka may ano, ngit-ngit. Yan. Ah, pasensya na mga K N C Kalangga, ano, maano dito? Maingay. Kasi merong mga sasakyan na dumadaan. May mga tao dito nga may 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 payong sila. Okay lang sa akin na wala akong payong kasi naligo naman ako kanina. Nabasa ako eh. Akin. Okay lang ba yan mga K N C Kalangga? Marinig ba niyo ako? Yan. Yan. Shout out po sa lahat po. Raquel Orenia. Yeah. Tama na bang pagkabigkas ko, ma'am? Oh, ate rin pala. Sorry po. Ate pala. Raquel Orenia.
Ayan po. Hahanapin ko si Langga kung saan siya. Saan siya nakababa ng sasakyan. Kasi may payong naman siya. Ayan. Sabi daw niya mala- malapit na lang daw sa, sa babaan ng mga bus. Yung ulan dito mga kensik lang, hindi ito malakas pero maka, makabasa rin. Hanapin ko siya. Saan si Langga? Yan. Yung kamera ko parang ano eh. Saan ko? Nasa si Langga. Ito si Langga. Ito nakita ko ng mga kensik kalangga. Yan. Yan. Sobrang lamig nito. Ang daming sasakyan. Ayun na si Langga mga kensik. Nakita ko na. Siguro. Ah. Tum tumawid po ako pa, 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 sa kabila. Yun, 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 yun. Yun, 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 yun. Lobat na ba ang pag-ibig mo? Lobat na ba? Yeah, yeah. Ang daming sasakyan. Ang daming sasakyan, oh. Ito lang. Aran. Tumawid na ako. Ayan. Ayan. Ito na. Si Langga, oh.
Hi! My God, it's so rainy. Ang ulan-ulan po guys, napakaulan. Bisita na nimo.
Wala.
Bisita na nimo.
Hindi, dili man makunik.
Ah.
Failed man, failed.
Hindi na siya kay mapandol.
Ayun po. Ayan.
Ang lakas po ng ulan dito, ng hangin mga kalangga.
Ini talaga. Ako sa ikan kay.
Hmm, hindi mo natin makita. Nahina lang. Okay, aron maka istorya ka noon.
Yes, Korea.
Kasi kay mo lakaw ya. Mapandol ka. Ang lakas niyang maglakad guys, ang bilis niyang maglakad. Tapos napaka-sliding ng ano ng ng daan.
Da.
Ay nako, ang hirap maging mahirap. <laughs>
<laughs>
Salamat sa pagsundo. Love you.
Okay lang. Lagi ko naman pinangarap sa iyo eh.
Ano?
Lagi ko naman pinangarap sa iyo eh.
Na?
Na lagi ka tayong susunduin pag andito ako sa city.
Lagi mong pinangarap, ipangandoy mo?
Ano? Oo.
Eh. <laughs> Ah, ang daming sasakyan dito mga kalangga. Tapos, ang ulan-ulan pa. Ano ba ako? Ay, sorry.
Yan.
Ang basa sa ulan. Isa lang yung payong namin kasi yung payong niya nasira.
Eh, naiwan ko sa uh, sa ano sa bukid.
Kala ko ba nasira?
Yung isa, yung sa iyo.
Ang hirap pong umuwi guys kapag ganitong ano, kapag ganitong ulan. Ang hirap umuwi galing trabaho. Kasi yun bang isang araw kang nakatayo, isang araw kang nagtatrabaho, tapos pagdating dito, mababasa ka na naman. Nako! Hindi tayo maaabutan ng fifty.
Buang. Dapat mag-pray ka, hindi yung ano, magsalita ka ng mga ganyan.
Yes,
Nabasa ko sa uwan ganina lang.
Oo, kwinta, tanawa, basa ko, ikaw may, <laughs> may payo.
Di ba, nagkuha ko sa galon ba?
Wala.
Ba yung uwan pagkuha ko sa galon ganina?
Sabi, dalog, danlog kayo. Napaka dulas.
Ah, eh, ngit-ngit man.
Ipos, ipos.
Ayun na po. Malak.
Po, basang-basa na po kami guys. Kasi yung payong namin iisa lang, tapos ang dilim, pasensya na po. Wala kaming dalang ilaw. Sa ilalim ng puting ilaw.
Pag wala pa itong payong mga kensik langga.
Ano, isa taon ko gamay. Uy, kay ba't pinabasaan ako? Akong bago, basa na kayo ni. Ganito talaga guys, kahit ano, umuulan. <laughs> Lakas ng hangin, tapos naglalakad pa, kailangan talagang mag-vlog para kumita. <laughs>
<laughs>
Ay, nangyanas ako gamay lang. Hindi ko naman payungan ay.
Naglisod ng gugos kon.
Ah, ganda ko dyan ah. Parang napakamistisa ko dyan ah. Oh my God, I like it.
Yes, ma'am.
Basta na ko.
Dapat og kon ay kay.
Patawid muna kami, ha?
Tawad ta, tawad ta. Malayo pa yung mga malayo pang
Okay, sa, sa, sa. Kuan, makakanay ko sukay sakyanan.
eh panang motor. Ay sa ay na lang eh. Duwason ta ng kuan.
So yun guys, tatawid po kami sa ano guys, daanan. Ah,
Ito na.
malapit na po kami sa aming, ano guys, sa aming paraiso.
Eh, diretso, diretso.
Mm. Hindi. Lisod. Ah, nako. Napakaulan.
Stop na na eh.
Teka lang guys ha. Now we're back. So nandito na po kami sa aming, ano guys, sa aming love nest.
Yes.
Sa aming ano po, sa aming paraiso, sa aming munting paraiso. So thank you so much po sa pagsama sa aming paglalakad habang umuulan at lumalakas ang hangin. So, hanggang dito lang po ang video natin. Hanggang sa muli. So, I'm Langga.
Yes. I'm M C.
And welcome, uh, here's our vlog. Thank you so much.
Vlog.
Mwah, mwah.
Bye.